Panoorin natin to, maaga. Tignan niyo yung pusa, nagpasabay muna siya ng kanyang pagkain. Ano, papaluto niya yung kanyang hinuling daga. Ang tagal niya tong hinabol bago niya nakukuha.
Panoorin natin to, umaga, tignan niyo yung langaw. Dahan-dahan siya naglalakad sa papunta sa gitna ng kakaibang halaman na to. Meron siyang mga ngipin, parang bunganga yung halaman. Ay, kinain yung langaw, grabe. Kawawa naman yung langaw na yun, makakatakas pa kaya yun.
Panoorin natin to, maaga. Tignan niyo tong dalawang mag-asawa na to. May galit yata si kuya sa kanyang asawa kaya nilaglag niya. Panoorin natin to, magar. Tignan niyo tong dalawang magnanay na to. Gusto kasi lumabas ng bata. Gusto niya maglaro sa labas. Yun lang, ayaw siya payagan ng nanay niya. Lagi na lang daw kasi tanghali na umuwi. Tapos na silang kumain, yung anak nila wala pa. Ubos na yung ulam, tapos biglang uuwi na lang yung anak niya. Kaya ito, pinipigilan niya, ayaw niya munang palabasin. Dito lang muna siya sa loob ng bahay.
Panoorin natin to, tignan niyo yung ahas na napakaliit na nanaginip lang pala si ate, grabe, tawan-tawa siya sa nangyari. Panoorin natin to, umaga, tanghali na, ayaw pang bumangon ng kanyang asawa. Kaya ito, pinuntahan na ni kuya. Si ate naman tawang-tawa, nagkukunyari lang pala. Tinatamad lang siya, ayaw niya lang bumangon, gusto niya lang magpahinga. Panoorin natin to, magar na master na ni kuya yung paghihiwa ng karne. Sa ilang taon niya ba naman pagpa-practice ngayon, napakabilis niya na maghiwa ng karne, hindi na siya nagkakamali. Ang ganda ng mga hiwa niya, tignan niyo yung karne, grabe quality. Panoorin natin to, gusto talaga ni ate mag-jogging tuwing umaga kaso nahihiya siya kasi wala siyang kasama. Pero ngayon matutupad na kaya tuwang-tuwa siya, sisimulan niya na.